Magandang hapon po mga pinagos pananampalataya. So samahan niyo naman po ako at uh, basahin po natin ang Matthew thirty, chapter thirty-seven verse twenty-two and forty. At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos na buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad ay iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta. Habang nakakatipon nga ang mga Parisiyo, ay tinanong sila ni Jesus ng isang tanong na sinasabi, ano ang akala ninyo tungkol kay Kristo? Kanino bagang anak siya? Sinabi nila sa kanya, kay David. Sinabi niya sa kanila, kung gayoy, bakit tinatawag siya ni David na Panginoon sa Espiritu na nagsasabi, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa aking kanan hanggang sa ilagay ko ang iyong mga kaaway sa ilalim ng iyong mga paa. Kung tinatawag nga siya ni David na Panginoon, paano siya'y kanyang anak? At wala sinumang nakasagot sa kanya na isang salita, ni wala sinumang nangahas buhat sa araw na yaon tumanong pa sa kanya ng anumang mga tanong. Ito po ang mabuting balita natin, Panginoon. Purihin po natin ang Panginoong Diyos nga makapangyarihan sa lahat, may gawang langit at lupa, at subong man ang kanyang bugtong na anak natin, Panginoon Hesus Kristo. Purihin ang banal niyang pangalan at ibigin po natin ang ating Panginoon Hesus Kristo. Amen.